Wala na raw tiwala sa mga lalaki. Pero inumaga on a first date. Eh, susera ka, bestie, ah. Ano na? Nagkamabutihan na ba kayo?
Hindi, no? Grabe ka. Alam mo, medyo nagkasarapan lang naman kami ng kwentuhan kaya hindi na namin namalayan yung oras. Yun lang naman yun. Ay, nako. Buti na lang, mabait siya. At hindi nag-take advantage.
Uy, gentleman, ha? Pasok sa banga. So, ibig sabihin ba nun, may pag-asa na sa'yo si C J Pogi?
Si C J! Alam mo ba? Hindi sumipot yung C J na yan. Ha? Ang tagal-tagal ko naghihintay doon, walang sumipot na C J. Kung makahingi siya ng date, akala mo wala nang bukas tapos hindi siya sisipot. Naiinis ako sa kanya, buwisit siya. Huwag siya magpapakita sa akin, kundi susuntukin ko siya tsaka gugupitin ko siya.
Paalam ko, ayaw nila ako paalisin eh.
Hindi ko tatanggapin kahit na anong explanation niya o kaya dahilan niya, no? Pasalamat nga siya dyan. Nakapag-date ako sa kanya. Wala akong pakialam sa kanya, ha?
Teka, teka. Eh, kanina ang happy-happy mo. Sino ba yung sinasabi mo nakakwentuhan mo buong gabi?
Ayon, si Bong.
Galit sa'yo. <laughs> Pero huwag ka mag-alala. Okay na yon. Basta explain mo lang kung ano nangyari. Maiintindihan niya yon.
Alam mo, mabuti nga nandun si Bong eh. Kasi kung di siya dumating doon, biruin mo siguro, nasira na ang ulo ko sa kahihintay sa C J na yan. Alam mo, bestie, mabait siya, tsaka masarap siya kausap. May sense kausap. Natutuwa ako sa kanya kasi alam niya kung ano yung mga needs ng mga babae. Siyempre, sa panahon ngayon, bibihira na talaga yung mga ganun, di ba?
Bestie, huwag mong sabihin, may gusto ko sa bayaw mo.
Uy, hindi ah! Grabe to! Grabe ka! Ano, na-appreciate ko lang yung, ano, yung, yung ginawa niya ang mabuti, ganun. Mabait siya. Huwag mo nang bigyan ng kulay. Ito naman. Ang mahalaga doon, nagkakasundo na kami.
Ay, syempre, gusto ko yan. Alam mo naman, I'm a promoter of world peace. Hindi kaya blessing in disguise yung hindi pagsipot ni C J? Tingnan mo, naging okay kayo ni Sir Bong.
Alam mo, wag na wag mong bibigyan ng rason yung C J na yan. Hinding-hindi na siya makakahingi talaga ng date sa akin. Wag na wag niya la talaga ako hihinga ng date at hindi ko talaga siya papansinin. Over my dead body!